Assalamualaikum! Ang pagsapit ng huling sand- sandali at ang mga tanda nito. Hindi nilikha ni Allah ang daigdig na ito para manatili, bagkus ay darating dito ang isang araw na pangwakas nito. Ang araw na ito ay ang araw na sasapit ang huling sandali. Ito ay katotohanang hindi mapag-aalinlanganan. Sinabi ni Allah, Quran chapter forty verse fifty-nine, tunay na ang huling sandali ay talagang darating, walang alinlangan hinggil dito. Sinabi pa niya, Quran chapter thirty-four verse three, nagsabi ang mga tumangging sumampalataya, hindi darating sa amin ang huling sandali. Sabihin mo, abay hindi, sumpa man sa Panginoon ko, talagang darating ito sa inyo. Siya ang nakaalam sa nakalingid. Ang kaalaman sa huling sandali ay ilan sa nakalingid na si- sinarili ni Allah. Ang kaalaman doon at hindi niya pinabatid iyon sa isa man sa mga nilikha niya. Nagsabi siya, Quran chapter thirty-three verse sixty-three, tinatanong ka ng mga tao hinggil sa huling sandali. Sabihin mo ang kaalaman hinggil dito ay nasa kay Allah lamang, at ano ang magpapahatid sa iyo na baka ang huling sandali ay nagiging malapit na. Hindi sasapit ang huling sandali kundi sa masasamang mga tao. Iyon ay dahil magpap- magpapadala muna si Allah bago sumapit ang huling sandali ng banayad na hangin na kukuha sa mga kaluluwa ng mga mananampalat- mananampalataya. Kaya kapag ninais na ni Allah ang pagbibigay wakas sa mga nilikha sa pamamagitan ng kamatayan at ang katapusan ng mundo, iutos niya sa anghel ang pag-ihip sa tambuli. Kapag narinig iyon ng mga tao ay mamamatay sila. Sinabi ni Allah, Quran chapter thirty-nine verse sixty-eight, iibig, iihip sa tambuli kaya mamamatay ang sinumang nasa mga langit at ang sinumang nasa lupa, Mala-, maliban sa niloob ni Allah. Magaganap iyon sa araw ng Biyernes. Pagkatapos niyon ay mamamatay ang lahat ng anghel at walang matitira kundi si Allah. Ang buong katawan ng tao ay Maglalaho at kakainin ng lupa maliban sa dulo ng gulugod. Spiral, spinal cord. Ito ang buto sa pinakamababang bahagi ng likod. Ang mga katawan naman ng mga propeta at mga syahid namatay na alay ang buhay sa Islam ay hindi kakainin ng lupa. Magpapababa si Allah mula sa langit ng tubig at tutubo ang mga katawan. Kapag ninais ni Allah na buhayin ang mga tao, bubuhayin muna niya si Israfil, ang anghel na nakatalaga sa pag-ihip ng tambuli. Iihip ito sa tambuli sa ikalawang pagkakataon, at bubuhayin ni Allah ang lahat ng nilikha. Magsisilabasan ang mga tao sa mga libingan nila, gaya ng pagkakalikha sa kanila ni Allah sa unang pagkakataon. Pagkakataon, mga nakayapak, mga hubad at mga hindi tuli. Nagsabi si Allah, Quran chapter thirty-six verse fifty-one, iihip muli sa tambuli at walang ano-ano sila. Mula sa mga libingan ay dali-daling magsisilabasan patungo sa Panginoon nila. Ang unang ilalabas sa lupa ay si Propeta Muhammad. Pagkatapos ay aakyatin ang mga tao sa lupain ng pagtitipon. Ang lupain na ito ay malapad at malawak, lalapit ang araw sa mga tao. Mananatili ang mga tao sa lupain ng pagtitipon sa mahabang panahon, samantalang naghihintay ng hatol sa pagitan nila at pagtutuos. Pagkatapos ay ipahintulot na ni Allah ang paghatol sa pagitan nila. Itatayo ang sirat, ang bilis ng pagdaan ng mga tao sa sirat ay batay sa mga gawa nila. Mayroon sa kanila na daraan na ang bilis ay gaya ng kisap mata, gaya ng hangin at gaya ng matutuling mga kabayo. Mayroon din sa kanila na gagapang. Sa ibabaw ng sirat ay mayroong mga kalawit na susungkit sa mga tao at magtatapon sa kanila sa impyerno. Magsisilaglagan sa impyerno ang mga kafir at ang mga mananampalataya na sumusuway na niloob ni Allah na malaglag. Ang mga kafir ay mananatili magpakailanman sa impyerno. Ngunit ang masuwaying mga mananampalataya ay pagdurusahin doon hanggat niloob pa ni Allah at saka ilalabas, ilalabas din sila upang ipasok sa paraiso.
Titigil ang mga tumatawid sa Sirat na mga mananahan sa paraiso, sa isang tulay na nasa pagitan ng paraiso at impyerno upang magsingilan sa mga pagkakasalang nagawa nila sa isa't isa. Kaya hindi papasok sa paraiso ang sino mang may isang pagkakasala sa kapatid niya sa pananampalataya hanggang hindi siya nakapagbayad at doon at hanggang hindi sila nagsisiyahan sa isa't isa. Kapag pumasok na ang mga taga-paraiso sa paraiso at pumasok na rin ang mga taga-impyerno sa impyerno, dadalhin ang kamatayan na nasa anyo ng isang lalaking tupa at kakatayin ito sa pagitan ng paraiso at impyerno. Habang ang mga taga-paraiso at ang mga taga-impyerno ay nakatingin, pagkatapos ay sasabihin, O mga taga-paraiso, buhay na walang hanggan, sapagkat wala nang kamatayan. O mga taga-impyerno, buhay na walang hanggan, sapagkat wala nang kamatayan. Kaya kung may isang mamamatay sa galak, namatay na sana sa galak ang mga taga-paraiso. Kapag kung may isang mamamatay sa lungkot, namatay na sana sa lungkot ang mga taga-impyerno.